Ang taong 2025 ay isang espesyal na taon para sa ating mga Katolikong Kristiyano, sapagkat ipagdiriwang natin ang taon ng Hubileo. Ang pagdiriwang ng Hubileo o Jubilee sa wikang Ingles ay nagmula sa aklat ng Levitico sa Lumang Tipan. Mababasa natin ang Diyos mismo ang may nais na magkaroon ng pagdiriwang ng Hubileo. Sinabi ng Panginoon, "Bibilang kayo ng 7 tigpipitong taon, bale 49 na taon. Pagkalipas nito, sa 10th araw ng 7th buwan, na siyang araw ng pagtubos sa kasalanan, hihipan ng malakas ang trumpeta sa buong lupain. Sa ganitong paraan, itatangi ninyo ang 50 taon. Ipahahayag ninyong malaya ang lahat sa buong lupain. Ito ay inyong taon ng paglaya. Ang alipin ay babalik sa kanyang sariling tahanan at ang lupaing na ipagbili ay isasauli sa dating may-ari." Ang salitang hubileo ay nagmula sa salitang yobel, na ibig sabihin ay sungay ng lalaking tupa, sapagkat ipinahahayag ang pagpapasimula ng dakilang pagdiriwang na ito sa pamamagitan ng malakas na tunog mula sa pag-ihip sa sungay ng lalaking tupa.
Ang intensyon ng pagdiriwang na ito ay upang itakda ang panahon upang muling itatag ang relasyon sa Diyos, sa isa't isa, at sa lahat ng nilikha. Ang tradisyon ng pagdiriwang ng taon ng Hubileo para sa Simbahang Katolika ay pinasimulan ni Papa Bonifacio Ikawalo noong taong 1300. Ayon na rin sa kahilingan ng mga tao noong panahong iyon na nagnanais na magbalik loob sa Panginoon at makatanggap ng ganap na kapatawaran. Noong una, ipinagdiriwang ang Hubileo tuwing 100 taon. Ngunit noong taong 1475 hanggang sa kasalukuyan, pinaikli ito at ipinagdiriwang tuwing ika-25 taon upang maranasan ito ng bawat henerasyon. At ngayong 2025, ang tema ng ating Hubileo ay Pilgrims of Hope o sa Tagalog, mga manlalakbay ng pag-asa. Tayong lahat ay mga manlalakbay lamang sa mundong ito, sapagkat ang ating tunay na tahanan at patutunguhan ay ang langit sa piling ng ating mapagmahal na Ama. Sabi ni Pope Francis, dapat mag-alab ang pag-asa na ibinigay sa atin ng Diyos at tulungan ng lahat na magkaroon ng bagong lakas at katiyakan.